I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nagbabalik ulit ako dito sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, sa bike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Marlon Paredes. Yan, so check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B, kaya mag-start na tayo. So Idol Marlon, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ito ba kauna-una mo na Rigid M T B?
Oo, oh, kauna-unahan ko yan. Ah, yan ang twenty eighteen version ng Giant Talon. Ah, bali six years old na siya.
Hmm.
All stock, pati suspension all stock. Ah, pinalitan ko siya ng ah, suspension fork, carbon fork. Nito lang, nito lang March.
Ano, March lang.
Oo.
Yan. So sa experience mo, uh, ano yung difference between nung naka-suspension fork then ito, naka-rigid fork na?
Dati, nung naka-stock suspension fork ako, medyo mabigat eh.
Mm.
Lalo pag umaahon, matigas.
Mm.
Simula nung nagpalit ako, medyo kinakaya ko na hindi na mabigat.
Mm.
Lightweight, super lightweight na.
Ayun nga kasi, yun nga carbon fiber pa nga yung rigid fork.
Mm-mm.
Ang laki ng ano, naging weight savings, no?
No, laki ng difference. Ah.
Mm. So next question naman, uh, sa ngayon, saan mo regular na ginagamit to?
Madalas siyang ginagamit dito sa Vermosa, naglalaps, exercise, exercise, every weekends.
Mm. Pero kung may time ka na pag long ride ka?
Sa ngayon, hindi pa muna kasi medyo busy sa nagtitraining pa ako rito kasi hindi ko pa kaya.
Busy, no?
Matagal ako na-stuck sa bahay.
Mm. Eh kung sakasakaling ready ka na, ano yung mga una mong long ano, lugar na may long ride mo? Yung mga wish list mo?
Baka lumusong ako na Sampaloc, ganyan.
Ah, doon sa may Tagaytay sa bababa.
Ah, Sampaloc, Tungay.
Mm. Mm. Yun nga, ito nga yung general background sa kanyang uh, Rigid M T B, no? So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Yun nga sabi niya, Giant Talon. Ah, uh, yung bang tree? Giant Talon tree bang tawag dyan?
Yes, sir.
Yung Giant Talon tree, no, na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ah, uh, since na Giant to, iba yung aluminum nito eh. Ilalagay ko na lang sa screen ko anong klaseng aluminum to. Basta Giant, hindi katulad yan ng mga Mountain Peak na sixty sixty-one, no, tsaka seven zero zero five. Meron yan sariling uh, uh, composition ng aluminum.
Yes.
Yan. So, pang twenty-seven point five.
Yes, twenty-seven point five.
Then, size medium, no? Yan, yan size medium.
Medium.
Then, straight or non-tapered yung head tube. Uh, full internal cable routing. Pang B S A threaded na bottom bracket shell.
Pang thirty point nine.
Yes.
Yan pag Giant, no? thirty point nine millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang uh, M T B rigid fork. Ito yung katulad ng hubog ng aking dating Toseek, no? Pero ito naman ay naka carbonium. Ito yung carbonium sa Rizal, no?
Yes, Bike Parts Philippines.
Yan, uh, Bike Parts P H na ito mahaba to, no? twenty-seven point five na suspension corrected to, no?
Yes. Uh,
Yan, uh, carbon fiber T eight hundred. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito.
mm.
Yan yung steerer tube nito, of course, is straight or non-tapered. Uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman din yan is post mount. Next naman sa cockpit niya, no? Ayan, maganda yung kanyang cockpit, no? Uh, naka-control tech pala to, no?
Yes.
Control, control tech. <laughs> Control Tech one. Yan, na M T B handlebar. Medyo mano yung back sweep nito, no? Malaki, no? Medyo malaki-laki yung back sweep, no?
Back sweep. Uh,
Uh, seven hundred millimeter ang lapad. Then aluminum, alam ko aluminum sixty sixty-one to eh. Then yung grips, yung grips niya, yan stock ng Giant, no? Ibig sabihin, anim na taon din to.
yun.
Ah, maganda pa rin, no?
Maganda, oh.
Ganda, no?
Super stick niya. Hindi madulas.
Oh, yun, oh. Kapit na kapit eh.
Mm.
Tsaka ano, malambot.
Ah.
Maganda pala tong Giant na grips eh, no? Uh, next naman sa kanyang stem, yan, Control Tech, no? Parang zero degrees eh, no?
Zero, yes. Uh,
Ah, uh, may, hab may haba pa to. <laughs> Parang ano lang yata to, ten o twenty <laughs> millimeter. May, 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 ano eh.
mm, oo.
Parang ano yata to eh, mga ten or millimeter. Yan. Ah, uh, yun nga, aluminum din to, no? Then, yung uh, integrated headset naman na non-tapered, ito yung Saturn, no? Saturn na seal bearings. Uh, next naman yung seat flap niya, no? Uh, stock ng Giant na aluminum quick release type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Uh, yung seat post naman niya, Control Tech. Yan, Control Tech na, gaano pala kahaba to, idol? four hundred.
four hundred ten. Uh.
Yan, four hundred millimeter ang haba, thirty point nine millimeter ang taba na setback. Setback na may, ayun, dual, dual bolt clamping system.
Mm.
Uh, next naman ito kanyang saddle. Ito ba yung stock ng Giant mo, no?
Yes, sir. Stock din.
Yung Giant Connect na walang butas sa gitna. Aray ko, nauntog pa ako. <laughs> Malambot and flexible. Uh, steel railings ba? Steel, no?
Still, ah, yes.
Yeah, steel railings. Sa loob ng anim na taon, ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Okay naman. Ah, hindi naman masakit sa sa puwet.
Sa puwet, no?
Mm.
Tsaka matibay yung upholster, no?
Matibay, ah.
Kasi yung iba, kasi, oh.
Saka, saka yung, yung foam niya, pati yung foam niya, malambot pa din hanggang ngayon.
Hmm.
Naulan na, na naarawan, hindi tumitigas, hindi, hindi nalulupog.
Oh, kasi yung iba, katulad ng mga binibili kong saddle, mga siguro isang taon, nagkakaroon na ng crack dito, wala pa yun.
Ah, wala.
Wala pa eh.
Mm. Matibay din.
Ito lang, ito lang, pero yung crack dito wala, no?
Ah, wala.
Kaya tibay pa ng upholster, upholster nito, no? Yan, so proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yan nga, pambansang drivetrain ito. One by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Yung shifter naman niya, ito yung dati kong ano eh. Ito yung dati kong shifter, Shimano S L X M seven thousand na eleven speed. Next naman, itong kanyang Yami na M T B crank.
M T B crank, ito yung Shimano S L X na M seventy-one hundred ba to?
Yes, sir.
Yan, sa M seventy-one hundred. Pang two by two, no? Oo nga, pang two by two na asymmetric, no? Kasi may bolt dito.
Oo. Mm, meron.
Kasi yung one by nito, yun yung direct mount na eh.
Mm.
Yan, uh, ninety-six B C D na asymmetric na pang two by ito, sixty-four B C D dito sa granny ring, ano? Uh, one hundred seventy yung crank arm.
Yes. Mm.
Yan, one hundred seventy millimeter ang crank arm. Next naman yung chain ring naman niya, no? De, pambansang brand Decas thirty-two T na ninety-six B C D asymmetric. Y-, yung, yun nga, oval, no?
Oval.
Nakagamit ka na ba ng rounded before?
Around dyan, sir, yung stock niyan. Kaso pinalitan ko lang. Gusto ko lang ma, gusto ko lang ma-experience yung oval. Kung ano ang difference.
Mm, an anong difference para sa'yo?
Yun nga, parang may, parang may, may batak siya pag, pag sa, mm, may difference talaga.
Ahon, no? Ayun nga, no? Yun ang karamihan ng mga feedback na nare-receive ko, no?
Mm.
Sa ahon talaga pag oval.
Mm. Kaya, kaya nag, nag-fix na ako dyan sa oval na hindi ko na binalik yung stock ng S L X na chainring.
Mm-hmm. Yun, so ito yung feedback na dito, no? So next naman itong kanyang M T B clipless pedals. Ito yung Shimano P D E D five hundred. Yan. Uh, next naman, yung chain mo. Uh, anong Shimano to?
Stock Shimano S L X.
Ah, Shimano S L X. Yun, H G six zero one, no? Na pang eleven speed. Ah, ito, ito yung binili mo sa Bike, Bike, Bike.
Yes, sir. Ah.
<laughs> Ito yung binili sa Bike, Bike, Bike.
<laughs>
Ah, Shimano S L X M seven, eh, M seven thousand.
Mm.
<laughs> Bubulol na ako. Shimano S L X M seven thousand na eleven thirty-six ba to? Nakalimutan ko na eh.
Te, ah, ay, forty-two?
eleven, eleven forty-two, I'm sorry.
Ah.
eleven forty-two na eleven speed. Yun, so next naman ito yung ano, kamukha, yun yung dati, ano, dati ko R D na meron ba ang pogi pa rin eh, no?
Yung oldies na S L X. Mm.
Eh, Shimano S L X M seven thousand na eleven speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang poging rigid M T B. Uh, next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Maxxis Icon na twenty-seven point five by two point two. Wire bead to, no?
Mm.
Then next naman, yung rims mo, stock ng Giant.
Stock yan, sir.
Aluminum double wall, thirty-two holes, no?
Mm.
Yung spokes yun din.
Yun din.
Uh, stock, stock din ng Giant. Then yung hubs naman, ano yung hubs mo, idol?
Um, sa Heroic,
Ano tong Heroic na to, idol? Pwede ba?
Heroic A M seven.
Ayun, Heroic A M, A M seven, no?
Mm.
Pwede ba malaman kung ilang poles to? Natatandaan mo ba?
six.
six poles?
Mm.
Ah, uh, kasi ito pa free hub body seal bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Yan guys, yan yung tunog ng Heroic A M seven. Tama ba?
Tama, tama.
Uh, M T B hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na, no? Then last na lang sa kanyang brake set.
Yan, parehas din kami ng bike set. Kaso nga lang, yung sa akin eh, halatang halatang laspag na wala nang print. <laughs> Ito, nandito pa eh, no?
Oo.
Ah, uh, two thousand eighteen din kasi yung ano ko eh.
twenty eighteen version.
O, twenty eighteen din kasi <laughs> sa akin.
Oo.
Pero akin, mukha ng ano, laspag na laspag. <laughs> Ito, ano pa, parang sariwang-sariwa pa, ano? Magaling ka mag-alaga ng ano, parts mo eh, no?
Oo.
Ayun, no. Uh, Shimano S L X M seven thousand na hydraulic brakes and dual piston. Lasa lang sa rotors mo, no? Ano bang brand ng rotors mo, idol?
Stock lang din yan, sir. Ng Giant.
Ng Giant?
Oo.
Pero parang one eighty-two, no? one sixty ba yan? one eighty?
one sixty, one eighty. Ay!
one eighty-two.
one eighty, one sixty ang likod.
Yun, stock down ng Giant to na ito, one hundred eighty.
Mm-hmm.
Yung likuran, one hundred sixty.
Alam ko, Tektro to eh.
Tektro ba yan?
Mm.
Pag stock ba ng Giant, Tektro?
Mm, dati. Eh, ngayon, iniba na nila yun, Tektro.
Ah, Tektro pala, no?
Oo.
Ah, yun pala yung nilalagay nila doon.
Oo. Pero ngayon, iba na yung mga stock nila parang.
Yung mga bago na, no?
Mm-hmm.
Ito kasi old school, kaya Tektro yung nakalagay, no?
Mm-hmm.
Yan, Tektro pala to, no? Uh, one eighty, one sixty na parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So, idol, uh, so idol, magka, ano, magkano pala yung total estimated ito?
Ah, siguro estimated na nagastos ko dito sa bike, full bike. Sa mga napalitan ko siguro mga nasa fifty K.
Yung kasama na yung upgrade, no?
Oo, kasama na.
Uh, yung stock nito, yung Giant, magkano? Nung binili mo dati?
Stock ng Giant nasa twenty-two K.
Ayun, twenty-two thousand, no? Ayun guys, ito nga yung Giant Talon three. Uh, year twenty eighteen model, no? Uh, Rigid M T B, ni Idol Marlon Paredes. Yan guys, no, na-budget na natin itong uh, Giant Talon three Rigid M T B ni Idol Marlon Paredes. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout sa tropang Anabu, Coastal.
Hindi ka naman Idol, ito yung budget ko last year.
Shout out, Team Connect. Solid.
Sulit na sulit. Yun, salamat sa pag-budget ng M T B mo, no?
Thank you, sir.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.